Ng albularyo.
Nakailang albularyo ka na? Sinasaniban ka na. Yan ang ano mo.
Dalawa po, opo. Dalawa pong albularyo. Nagpa-psychiatrist po ako. Tapos po, nagpa-pastor po ako, nagpa-ano po ako. Tapos po, pabalik-balik po ako.
Na deliverance prayer ka na.
Opo, opo.
Pero nabalik pa din.
Tapos may mga kulam daw po.
Kulam daw.
Best friend ko daw po yung nagpakulam.
Aba, ay talaga naman mga beshi wag. Sa totoo lang, baka pinag-aaway lang kayo nun. Diablo, ano? Titingnan natin kung nalin, best friend mo?
Pwede pong ipakita yung picture. Opo.
Hindi ako nagbibintang eh. So, pakita mo man. Baka sabihin ko, ang ganda naman yan. Baka ganun ka. Compliment pa. Oh! Tao mo, ha? Diba, yung aswang, tinatakot tayo. May takot. Diablo, tatakutin natin ngayon. Oh, ano? Bilisan mo yan! Bilisan mo yan! Oh, isa pa. Ayaw mo na!
Ayoko na!
Oh, tanggalin mo na tira mo dyan. Oh! Ikaw ka pa. Labas. Bilis. Ang tao mo na.
Patay! Patay!
Papatayin ka, gano'n. Ayaw ka. Sino pa mabuhay dyan? Mga diablo, labas. Bilis! Diyan. Diyan ang daan. Sa bunganga ang daan, bilis! Hindi na kayo makabalik. Bilis. Bilisan mo. Bilisan mo.
Oo. Tumawa ka. Si Marites tumawa.
Oh, tawa ka pa. Tawa, dali. Tawa.
Mga walang
Uh-oh. Tawa, dali. Nata kaya.
Tumawa ka. Tatawa ka.
Apoy. Kidlat.
Talaga magmamahal ang sabi sapi. Labas. Bilis. Ay gusto ko nga. Alam, ano kayo utusan eh. Utusan ka lang. Ha? Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Kayo mga may inang nilalang. Kayo mga utusan lang ng Diyos. Wala nga kayo. Lason. Dahil ka na isang diablo, hindi tinatablan ng lason. Labas, bilis! Tumang batok niya, nabulaw. No. Hindi, diablo yan. May makukulam kang kaya. <laughs> Ganyan-ganyan ka pa. San Miguel kang pero naman ang espada mo. Tawa, dali. <laughs> Tumawa nga. Tawa, iyak ka ngayon. Ano? Ano problema mo? Ako kaya kita saktan. Ikaw hindi mo ako kaya saktan kahit anong mangyari. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Panginoong Yahweh, Panginoong Jesus, hinihiling ko sa inyo ng pandutan ng inyong liwanag, espiritu, kaluluwa at katawan ng taong ito. Sunugin ang mga diablo ko sa banal na kapangyarihan. Ate, balik. Ate, anong mo tubig dali? Pag normal na masusuka ka ha, gawa ng mga diablo sa katawan mo ha. Sige, inom mo ng tubig. Ay, talaga naman ang Tita Bitsy. Vloggeris ka na rin? Inom ka pa, lagi. Sige, inom ka pa. Sama pa ng tingin sa akin eh. Lahat ng parusa sa Biblia, Panginoong Yahweh, hinihiling ko po na iparusa sa mga diablong to sa inyo malaki kapangyarihan hanggang lumabas.
Hindi, inom lang. Konti na lang. Okay na yan. Lalabasan na yan.
Magaling na kayo, nanay. Hindi pa kayo nahihipo, nagaling na. Kaya po ba pa?
Hindi ko alam kung kinikilig ka o ano. Grabe yung mata niya. Yung mata oh. Oh, yun oh. Tiger face. Battle smile. Grabe talaga itong mga jablong to. Titigas ang ulo. Nakakainis. Serapin, palabasin mo na.
Ano binili sa'yo?
Sige, dukutin mo na. Nagkakagayan din yan pag pinapagamot mo sa iba. Ganyan-ganyan. Kinikilig-kilig din ganun.
Tapos mawawala ako isang linggo, tapos babalik ulit.
Oo, gawa na sa katawan. Eh ngayon pinapalabas ko na lahat para hindi na umulit. Ang isa din ng nakikita ko rin ay ano, nabalisa rin ng matagal na panahon. Kaya yung mental health niya inaapektuhan. Napasok ng diablo.
Nandyan ako na nung araw.
Ah, nabalisa atin na no. Nakunan. Check natin kung gising siya. Kidlat. Eh, may diablo talaga sa katawan. Bilisan niyo yan. Bago pa ako mabugnot. Gusto niyo mapag-usap sa boss ko na naman. Mas malakas sa iyo, hindi umubra sa boss ko. Labas din. Bilis! Abala kayo sa Panginoon eh. Labas, dali! Lusawin ko na lang, ano? Panginoong Yahweh, may wala sa iyo. Lusawin ang agad ng ito sa lang.
Lintik kayo. Ano? Gusto nyo pa, manghihingi pa akong tulong sa langit? Tigas ng ulo niyo. Lusaw, diretso sa impyerno. Doon kayo mabubuo uli. Mga lintik kayo. Gawa yan, ang parusa ng Diyos sa mga diablong yan, yung galing sa langit na naging diablo, habang buhay na paghihirap, ibig sabihin hindi sila mamamatay. Kahit maging pulbos yan, mabubuo uli. Tapos yung mga bagong diablong gawa nila, yun, namamatay yun. Binubura ng Diyos yun. Hindi pakain to. Ano to? Sa katawan talaga nila. Pag nag-exorcist ako dito, yan, ganyan. Talagang sa bunganga ako pinapalabas para hindi umulit. Marami yan. Minsan kasi hindi mo masigurado kung nagpapatay-patayan lang. Diba, ginilitan namin. Akala namin, lusaw na yung diablo, pero nasa loob lang pala, nagpapatay-patayan. Eh pag ganito, sure na lumabas. Kasi hindi namamatay yung mga yan. Madurog man niya, mabubuo uli. Bilis, labas lahat.
Parang hangover lang yan.
Ano to, patong-patong, may marka to eh. Alisin natin yung marka. Panginoong Yahweh, hindi mo sa inyo, alisin ang marka ng mga demonyo sa babaeng ito sa inyo banal na kapangyarihan. Alis natin yung marka, hindi na siya mahawi ng mga diablo, ano. Natawag, galit na galit sa akin. Galit ka! Mas galit ako! Ah! Kayo ngayon nagtakot, ano? Ano yung tama ka na? <laughs> Ano? Anong pakiramdam na ginaganon kayo ng tao, ha? Hindi lahat ng tao takot sa inyo. Para kang tuta dyan, ha? Naiintindihan mo? Labas! Aba, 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 aba. Paglaruan kaya kita. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Oh. Di ba yung mga tao kinikilabutan sa mga masamang spirito? Ito ang diablo kinikilabutan sa tao. Oo, kinikilabutan na eh. Tingnan natin kung hagip sa camera. Ang diablo, kinikilabutan sa tao. Ang kinikilig-kilig ka na naman dyan. Kita, yan, kita, kita, kita. Hindi masyadong kita din eh. Bilis! Naiinip na ako, marami pa akong gagamutin!
Panginoon Jesus, Panginoon Yahweh, ako yung kalaban ko sa Bukas ka lang eh. Gana, hindi na ako kalaban mo. Nasa taas na. Tingin, dali. Hindi, kinakausap na yun sa taas.